Mga idol, oh. Balik yapon ta mga idol, oh. Nagyapon ta diri sa maisan mga idol, no. So for today's video mga idol, oh, hapit na mahuman mga idol, oh. Hapit na ni mahuman ang mais, ayo gamay na lang. Relax na mi mga idol, oh. Kay nahuman naman mi sa manual, nahuman na sa mi sa feeder. Kini na lang paabuton din kato. Kana diya balhin na naman na karon. Ang kaso wala pa man siya maagian sa traktor o sa kwan. So di pa mi makaatraka. So diri sa mi, tambay sa mi mga idol, oh. No? Gamay na lang siya mga idol, okay. Kita naman siguro nila sa babaw, oh. Kana. Then duha na pud ka truck ang napuno. Duha na ka truck. Pag mapuno na siya mga idol, oh, ilisa na pud na. Kato na pong naka-standby adto. Kana. Anang naka-standby. Mo na pud na mo sunod mga idol, oh. Pasensya kay mo sa kamot mga idol, oh, kay medyo kurog gid kayo mga idol, oh, kay kabalo na mo sa Trabantes Bukid. Grabe gid ka kuan mga idol, oh. Okay ni mga idol, oh. Hapit na puno. Ta, ya, kulbag yung driver oh. Kumbate. Kulbag yung driver ba si Turatsoy. Ah, mo na mga idol, oh. Hapit na puno mga idol, oh. No? Hapit na siya mapuno. Tuyok-tuyukan gina niya idol, oh. Eh, shout out sa mga idol diyan, no. Si Daddy og si Hero. Ako na helper. So kini siya idol, oh. Tuyok-tuyukan gid nila hantod sa mahuman. Hantod sa mahuman ning dapita. Gamay naman lang. Siguro mga kuan siguro katuyukan. Duha or tulo. Duha or tulo mga katuyukan nila mga idol. Human na ni siya. Oh, naginatras na ang kuan. Truck. Basta maginatras na ang truck. Di ka side na po'y puno na na mga idol. So, ingani kay sistema diri mga idol, no. Ingani karon kay dili kayo init. So, yahe ra ang panguan kay kung matimingan pod nga init kay mga idol, ah, bulad gyud mo sa adlaw tapos pagkahapon dayon ulan. Nga na magid panginabuhi din eh. Ulan init, nagit chance nga masakpan kag ulan. Sigurado gyud pasmo gyud ta. Pero may gani karon mga panahon na idol kay kuan, alumom. Alumom gid siya. No? So di ra kayo init. Pag mahuman eh, lain man ni mga idol kay pag mahuman ni nga area, lain na pod nga area kung asa na pod ang naka-schedule. Then if ever di ni siya mahuman karon taman maghapon, overtime man gini siya idol. Overtime man siya hantod nga mahuman, usahay makauli mi alas diyes na sa gabi, hingana. Pero overtime na siya, with pay na siya mga idol. Nakatsada na sa ila diri kay kargado mo with pay kung overtime. Di na po usahay nga wa pay hapon na human na, taman ra to.
Counted gyapon nila as full day. No, mo na nakakuha diri mga idol. Ah, mga idol. Oh. Oscar oh. Ah, driver mga idol oh. Si Oscar. Hey, shout out Timo Jairo. Oh. Pasensya kay sa kamot mga idol oh, kay medyo gigorog mga idol no. Pasensya kay ninyo idol oh, kay medyo pasmado. Mga idol oh, bali na. Antod sa mahuman. Antod sa mahurot. Oh. Oh. Kamay na lang kayo mga idol oh. Kamay na, kamay na sistema. Relax ra kay driver oh, Turagsoy. Shout out Soy. Kumbate. To, mga sa mga idol no. Diyan ta ko to mga idol oh. Peace out.